Binatikos ni Senate Committee on National Defense Chairman Senador Jinggoy Estrada ang aniya'y panibagong intimidation tactic ng ah, Chinese ah, Coast Guard laban nga sa mga miyembro ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal. Ayon nga rito kay Estrada, dapat na agad na pigilan at iprotesta ang ginawang aksyon ng China. Aniya, ang ginawang panunutok ng Chinese Coast Guard ng military grade laser light ay nagdulot ng temporary blindness sa mga kawani ng Philippine Coast Guard at naglagay sa kanila sa alanganin. Hinikayat din ni Estrada ang Department of Foreign Affairs na maghain ng diplomatic protest at manindigan sa pagdepensa ng soberenya ng Pilipinas alinsunod sa nineteen eighty-two United Nations Convention of the Laws of the Sea o UNCLOS. Binigyan diin naman ni Senador Alan Peter Cayetano na dapat magkaroon ng malinaw na estratehiya ang gobyerno pagdating sa issue ng West Philippine Sea. Pinaliwanag ni Cayetano ng problema ng Pilipinas ang pabago-bagong estratehiya depende sa nakaupong pangulo ng bansa. Iginiit ni Cayetano na mahalaga mapag-aralang mabuti ng gobyerno ang magiging tugon sa issue ng West Philippine Sea upang hindi mangyari sa bansa ang tulad sa ginawang pag-atake ng Russia sa Ukraine.
Naging problema ng Pilipinas ay pabago-bago ang ating strategy because every administration, ah, hindi lang nagbabago yung strategy pero may wild swings tayo from being very pro to be very anti, et cetera. That's the disadvantage.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.